Yan mga master, at dahil ito na yung iniintay ninyo na pagjujubos ng dextrose mga master. Meron tayo ditong jubos mga master. Ang sekreto nito para kumapit ang jubos sa dextrose, ganito lang kasimple. Ito mga master, hindi ito talaga dextrose, parang ano talaga siya, pampain talaga, hindi siya dextrose. Bale, para siyang parang pinsan ng kiwit-kiwit to mga master, parang hose din. Pero pampain lang talaga siya. Ang sekreto niya mga master, suka at saka asin mga master. Tapos ito yung magiging pangilalim mga master, pain sa bira-bira, tatabasin natin, ipapakita ko sa inyo kung paano. Yan. Unang gagamit natin kaserola. Yan. Bale ito, jujubusin na natin ito lahat mga master. Para magkamero na kayo dyan sa inyo. Sa Shopee lang mga master, search nyo lang JBT Fishing Supply. At makakameron din kayo dyan kahit nasaan kayo dyan. Basta may Shopee, may JNT, magkakamero kayo dito mga master. One size lang to mga master, one color. Ito yung kulay na pinaka the best dito mga master. Ayan mga master, dalawang mahaba. Uubusin na natin to para meron na sa ano, meron na sa JBT. Gagaling ko lang kasi sa pasukin mga master. Bale kinuha ko yung padala sa akin galing USA mga master. Salamat Sir Mario Gindesa. Malaking tulong po para sa akin yon. Shout out kay Mars, kay Jeanette Cadilina Cades. Shout out sa inyo Mars. Mabuhay kayo dyan sa USA. Salamat sa padala ninyo sa akin. Salamat, salamat. Itong ginagawa. Yan, step 1 mga master. Yan, yung dextrose. Ay, may naiwan pa pala dun. Yan mga master. Lagyan muna natin ng, yan, malampal naman yan mga master. Lagyan muna natin ng suka mga master. Yan. Suka. Yan o. Yan. Kung nanonood ka, Sir Boy Tapang, ito. Mabisa ito. Ulam. Nasaan na? Ito. Dura Smooth. Ganito lang ang pagjubos mga master.
Dagdagan na natin at medyo marami ang jujubusin. Suka ang pinakang tubig nito mga master, suka. Para kumapit ang ano, ang jubos. Ewan ko kung bakit suka, pero suka talaga the best. Ay suka. Kulang pa. Tatlong jubos mga master ang mauubos yata. Pagkatapos ito mga master, ang kulay nito parang nag-yellow. Para siyang nag-yellow, yellow green. Kulang pa rin. Napakabaho lang nito mga master, ng amoy. Apat na jubos mga master. Napakabaho lang ng amoy nito. Tapos asin mga master. Yan, ang ganda ng kulay na oh. Yan. Dalawang kutsarang malilinggot. Yan, tapos halu-haluin natin to mga master. Yan, hanggang sa matunaw yung asin. Ganito ang sikreto nito mga master. Tapos pagkatapos ito mga master, bibilad. Yan. Yan ang mga master. Ito yung pain para sa yellowfin at sa skipjack. Dagdag na natin yung isa. Bali lima. Ay, dagdag na. Parang akaunti yung laman. Yung jubos mga master, meron din sa JBT Fishing Supply mga master. Available din. Ito hanggang sa umunti yung sabaw niya mga master, yung talagang tuyo na. Kaya yung pagjubos nito talagang alaga, parang bata. Halo-haloin nyo. Yan mga master. Halo-haloin nyo kasi baka masunog. Shoutout pala sa nagturo sa akin ito mga master. Kay baby ko, siya nagturo sa akin ito. Si baby ko. Si Boss PA. Yan, nagturo sa akin. Shoutout, shoutout Boss PA. Sana marami kong mahuli ngayong araw o sa mga araw kong mga susunod. Kasama ko nga pala si ano mga master. Yan, si Burlolo, hiniram ko muna kay B-Max. Ewan ko kung bakit, siguro pagpindot ng remote, dito bumagsak. Yan mga master, oh. Si Burloloy. Burloloy.
Yan mga master, green yan. Dali na. Tapos yan, ibibilad to mga master. Ganyan. Kailangan naka-circle-circle mga master. Kailangan naka-circle-circle. O kaya naka-arko lang. Kailangan naka-arko. Para parang mukhang naglalaro. Yung mga master. Tuwan-tuwa dyan yung mga ano, mga yellowfin at skipjack. At hindi pa ito pwedeng banlawan mga master. Kailangan matuyo pa sa init ng araw. Yan kasi ang turo ni Dr. PA. Sa mga gustong umorder nito, sa JBT Fishing Supply, kung malayo kayo dito sa amin, order lang kayo sa ano, search nyo lang sa Shopee, JBT Fishing Supply. Kahit medyo malayo kayo, basta may JNT. Sa mga taga Basco Batanes, yun lang ang problema natin mga master, masyadong malayo kasi. Pagka dumaan dito yung barko mga master, kausapin nila yung kapitan. Pag dito sa Pasuquin, dumaan sa Davila. Minsan kasi umi-standby sila rito. Papuntahin nyo na lang dito sa bahay mga master. Tapat lang ng bahay namin yung pinaparadahan ng barko nila. Minsan bumababa naman sila dito upang mamili. Kaya punta na lang dito sa bahay kamo, sabi mo mga master. Yan ang mga master. Ito na yung dextrose.